Ayan si kuya guys, oh, dun sa kabilang ano. Ayan, nakita namin sumasayaw din siya guys habang sumasayaw kami. So, gusto namin makita kung anong ginagawa ba nila dun, kaya pupuntahan namin siya guys para makita kung anong ginagawa nila kasi natuwa ako sumasayaw din siya.
Hi kuya!
Hello.
<laughs> Pwede ba mag-video? Uy, ang dami!
Wow.
Nag-harvest sila guys ng isda. Ang dami isda oh.
Ganito pala mag-harvest.
Pwede tulo tumulong kuya manghuli? Ha?
Baka matinig pa kayo.
Ay ano? Hito? Ayaw ko.
Andun ang dami oh. Nakatakot naman.
<laughs>
<laughs>
Uy, ang dami nun ah. Ang lalaki. Uy guys, dito pala yung ang dami nilang ano, nahuhuli guys oh.
Binibenta niya, kuya? Binibenta niya?
Uy.
May bayar kami ngayon, kaya iniwan ko namin sa lambat.
Mamaya bili tayo.
Ah, Mamaya pa yung bayar namin hapon.
Hito lahat yan?
Puro ito.
Ayan guys, nag-harvest pala sila dito.
Ang maliliit pa oh. Si Milian, ang maliliit.
Ang daming gumagalaw oh.
Ang laki oh, nasa gilid.
Kuya, matinik ka. Dito na nila nilalagay yung nahuhuli nila. Ayan. Para hindi na mamatay. Kasi ano eh, ibibenta nila to eh. Ang lalaki guys, sobrang lalaki. Ayan oh, ang dami nilang huli. Ayan.
Hindi, malaki sa gilid.
Oh my God, ang dami.
Kapilapit ko dun.
Uy, ang lalaki, sobra. Tignan ko kuya. Nabukas. <laughs> Sipag na naman. Ayan guys. Ang lalaki. Nakikita ba sa video?
Ang lalaki oh. Gagi.
Oh my God, ang lalaki. Sanay na sanay sila guys. So, kahit ang lalaki. Nakakalagnat pa naman yung tinik niyan.
Mm.
Yan na, yan. Oh. Yung pa dalawa. Dalawa, tatlong kilo na yan. Dagdag na kayo isang kilo.
Thank you. <laughs> Ang bait naman ni kuya. Hello guys. Ito guys. Hindi. Nagbigay si kuya ng dagdag. Wow, sana all.
Hindi, malaki.
Oh my God, wow! <laughs> Guys, ang galing. Ang lalaki ng bigay ni sir. May barya po kayo, ano, one thousand. Ang lalaki guys, oh. Ang bait ni kuya.
Thank you po.
Wait lang, hindi pa natin bayad. <laughs> Nakabili kami ng isda kila kuya. Hindi namin inaasahan yun.
Ito na.
Ang lalaki yung binigay nila guys.
Charan!
Sobrang lalaki. Oh My God.
Ha?
Hindi ko akalain yun.
Eh?
Ang lalaki ng bigay nila sa amin. two hundred lang pero pero pag binili mo yun sa bayan guys, nasa one thousand three hundred na yun.
Wala na, nakita ko yan sa ito na kuha. Nagtitinda.
Kasi ang lalaki sobra.
Ilang ganito pa sobrahin. Ano tayo? Pero ito na ako ba sa itsa kanina?
So ito na nga guys, yung napamili kong isda, eh, binigyan ko lahat ng mga kasama ko para may maiuwi sila sa bahay nila.